Hello guys. Mapagpalang araw po sa ating lahat. So ito po, para po ito sa mga nag-uumpisa na gustong matutong mag-trailer truck driver, you know? Ayan, atras dyan guys, no? Tatlong moves lang yan guys. Ito tatlong moves lang sana ito guys, no? So papakita lang natin yung atras ng 3 moves lang sana ito. Kaso nga lang guys, medyo nabitin lang to ng konti. Gawa pong meron kasi nakaparada ito dito sa kanang bahagi ko. Yan, oh, yon. Maatrasan ko kasi siya kaya medyo natagalan tayo ng konti. Pero anyway, hindi naman ang purpose nito ay pampabilisan eh. Ito po, ang purpose nito ay magkaroon ng idea o diskarte yung mga kursunada na mag-trailer truck driver. So ayan guys, no? Guys, kung pansinin nyo, diniretso ko muna ang atras. Ito, unang ano to, no? Unang moves, yung kung saan papaling yung point, doon yung kabig. Yun ay pa-straight, no? O yan, pa-straight na yan. Guys, take note guys ha. Kaya tinawag ko yung cameraman ko na ipapakita, papasilip yung doon sa pinakaunang gulong ng trailer, doon sa pinaka-point, no? Yung kanto na yan guys, pag matapat dyan sa lilikuan mo, tingnan mo yung kabig ng manibela. Unang kabig mo dahil kaliwa, kanan ang pihit mo. Yan. Yan yun. I-ano mo lang siya. Yung itudo mo lang siya. Pag masyete na siya guys, pag medyo sumiyete at yung direksyon ng puwit ay papunta na doon sa kanto na yon, saka ka tumigil. Yan ay pangalawang moves, no? Ayan. So ngayon guys, natigilan lang ako dyan dahil ito. Medyo na kinapos ako ng kalkulasyon dyan dahil dito sa itong sasakyan dyan na close van, no? So ayan, medyo nakashiti na ako dyan, di ba guys? Pero hindi siting-siti, no? Pinapapunta ko lang yung direksyon, yung puwit, doon sa kaliwang bahagi. Oh, yan. So ang pihit ko niyan ay kanan kasi kaliwa eh. Ayan. Sa mga bago lang to ha. Okay. Okay. Credit lang tayo mga veterano dyan at mga marurunong para po ito sa mga nag-aaral. So ayan guys, pinaalis ko muna yon. So ngayon guys, pag nandyan na, bawiin mo na siya. Bawiin mo na siya ng, kasi kaliwa ang puwit, kaliwa din ang pihit mo yan. Oh. Tingnan mo yung gulong ko dyan guys ha. Kaliwa ang direksyon niyan. So dahil nga po sa sinasabi ko, medyo nabitin dyan, kinuha ko pa ulit, no? Nakadalawa ang ano ako dyan, nakadalawang kabig ako. Kinuha ko pa ulit, isa. Isa pa. Tapos, ayun na. Binawi ko na siya ng kaliwa. Ha, isa pa ha. O yan. Yan. Babawiin ko siya ng kaliwa. Tingnan mo yung gulong guys. Oh, kaliwa ang kabig ko niyan para hindi siya matutupi. Oh, hinahabol ko yung direksyon ng puwet. Ayan. Ayan, ngayon medyo kulang pa. Medyo kulang pa siya, no? Kasi ayan, oh. Sisiti mo siya ulit, no? Ayan, oh. Ayan, ha. Ayan, ha. Sisiti mo siya ulit.
Tapos, bawi. Ang city niyan, dahil kaliwa, kanan ang pihit. Pag medyo yung puwet, papunta ng direksyon na, o yan, sa pupuntahan, o saka mo siya babawiin dahil nasa kaliwa yung puwet, kaliwa din ang pihit, yun ay pabawi. O ayan, o, tinan mo. O, bawi na yan, o, pabawi na yan. O, di ba? Sana maintindihan nyo yung paling ng gulong, no, kung anong pihit sa manibela. Ayan, saka ko inabante yan guys, no? Walang mawawala, walang mababawas sa pagkatao natin. Walang perpektong tao, kaya inabante mo. Abante mo para safety. Doon tayo sa tama. Ang pinakamahalaga, maipasok mo at maitututok mo ng maayos. Walang problema sa lagari, no? Kahit nasa kaliwa o kanan na side yan, no? Hindi pagalingan yan, kundi tutorial yan. Okay? So ayan guys, no? Nakadireksyon na yan point na yan. Okay? So ngayon, sinubo ko muna, nilapat ko muna yun dyan. Kung nakadiretso na siya, saka ko siya iabante ngayon para buksan na yung pinto. O, kasi nakadireksyon na siya eh. So ayan guys, meron nagsisigaw dyan na sa kabilang nakatutok. Yung pala, followers natin, tropa natin, no, nakakilala sa atin. Maraming salamat po sa iyo, idol. Shout out po sa iyo. God bless po. Mabuhay po tayo mga driver. No, ayan, nagsisigaw na yan dyan guys na Bitiranong Byahero. So maraming salamat at kahit papano nakilala tayo, no? No, marami, medyo marami na rin nakakakilala sa daan ni Bitiranong Byahero. Ngayon, hinihintay lang natin na mabuksan yan. O, mabuksan yung container van doon sa pinto ng puwet. So ayan, tingnan nyo guys, di ba? Yung direction na yan, nakatutok na yan. So ito, dapat talagang ulitin ko to, kaso nga lang, sayang yung pagkakataon para ma-flex ko yung katropa natin na sa kabila kasi nagsisigaw po siya dahil natutuwa siya, nakikita tayo, no, in personal. Kaya ako din, natutuwa din po ako. Yung may mga taong naka-appreciate sa mga ginagawa natin. Maraming salamat. Hindi mababayaran ng salapi yan. Kaya maraming salamat yan guys. Ayan. So pagkabukas niyan, iatras ko na siya ngayon. Tingnan nyo yan guys ha. Ganun lang. Yan yung pang tatlong moves yun, no? Diretso, kaliwat kanan. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Tinuwid ko lang siya ng maigi, yung maayos para 0-0 talaga yung tutok niya. So ayan guys. Sana makuha ninyo guys, no? Basta pag kaliwa, kanan ang pihit. Pag kanan naman, kaliwa ang pihit, no? Pag padiretso, kung saan makikita yung puwit na sumasalisi sa side mirror, doon din yung kabig ng manibela.
Tinawag ka kaya?
Yun ay paatras ng padiretso. Ayan, ayan na. Sisigaw yung mga tropa natin sa kabila, pati yung nagbababa.
Tinawag ka ng ano? Tapos mga driver sa kabila. Yung sa red van ano.
So, hindi ko sana to i-flex, kaso lang, hindi ko sana to i-post kasi ulitin ko, pero sayang yung pagkakataon, gaya ng sabi
Eh ano mo eh, malapit mo sa kanya yung ano.
Yan, shout out sa ano.
ko, no?
Shout out dyan sa followers natin yan o kakilala natin dyan sa kabila.
Andyan, nanonood pala sila. So, Bilang respeto at kagalakan, kasiyahan na may nakakilala sa atin, kaya ipupost ko ito. Yan, sabi ko, pakuha-kuhanan mo sila.
Hey, oh, shout out daw. <laughs> Yung ano ni Veterano, followers. <laughs>
Tuwa, no? Sisigawan pa ako niyan. Gusto talaga akong makita.
Ah.
Pero nagpa-picture din sa akin binigyan.
Oh, tawagin mo sa oh.
Para maano naman yun, na-appreciate natin yung masaya ako dito. Kaya sa akin, binababayaran sa laki.
Oh.
Ayan.
Sila pala yung kanina umaga eh.
Ay, gano'n?
Nagpalit na si Be.
Oo.
Sabi niya, kayo pala yung kanina umaga.
Nakakatuwa, no? Sarap sa pakiramdam.
Oo, kami yun.
<laughs> Yan.
Sila pala yun.
Yan, mga tropa natin. Salamat doon, ha? <laughs>